Hi guys! Good morning everyone! For today's video, andito na naman si Inday Wishy. Gagala siya para stress-free. Gala-gala more. Yan guys. May pupuntahan lang na importante. Para sa pangkabuhayan showcase naman. Yan, madilim talaga ang langit guys. Kaso kahit madilim, kailangan talagang go, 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 go. Kasi hindi dapat titigil. Go, go lang ang mundo. Ayan guys, pak, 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 pak. Laging nakasmile. Ayan guys, aura-aura pa. Oh, sana all na talaga. Wishy ka. Hintay. Kasi wala talagang magawa sa buhay kundi pak, pak, pak. Pasensya na guys kasi wala akong may content eh. <laughs> Yan lang talaga. Alam nyo na guys. Yun pala ang purpose guys. Tingnan nyo. Para makitulog. Ayan guys. Ang ganda naman ng garden nila guys. Ayan guys. Mga malayong kamag-anak guys. Nakikitulog. Alam nyo na. Walang pang hotel si Wishy. Naghihirap ang lola mo guys. So yan. Gora-gora lang. Ayan guys. Ang ganda talaga ng ano nila oh. Halaman nila talagang may mga trees lang inalagaan guys. So, hindi lang yan guys. Namumulot pa ng mangga guys.
Yan guys, namumulot kami ng mangga.
Tingnan nyo guys. Oh, yatay talaga itong wish nyo guys. Oh.
Yan.
Yan, pulot mangga.
Nahulog.
Hindi naman kasi sila kumakain guys.
Yan.
Hinahayaan na lang nila yung mangga dyan.
O, dyan siya galing.
Sawa na sila. O yan guys. Oh, dyan sa taas galing. Oh, sana all na talaga. <laughs>
Way na.
Guys, ang ganda talaga. Ang ganda talaga. Bet ko talaga tong lugar nila. Oh, yung bahay nila. May mga puno pa ng mangga.
Ano pa yung mangga?
As in.
Andito pa oh.
Mm-hmm. Yan, hinahayaan na lang nila guys.
Kasi wala naman namumulot, masasayang lang.
Sawang-sawa na sila. Yan talaga.
So yan. Pulot mangga.
Ayan. Yan lang palang pinunta ko guys. <laughs>
Yan.
Yan lang pinunta ko para manguha lang ng mangga.
Lumi na suna kita. Lumi na kita.
Pak, pak, pak.
Bulak ini.
Si Inday Wishy mo. Ayan na.
Kari Hmm.
So guys, nagutom na ako guys. Tara na. Dito naman tayo sa Jollibee guys. Paborito ng bayan. Yan, Jollibee guys. Hindi ko napakita sa, sa inyo kung anong kinain nila. Yan, gumala na si Inday.
Ayan, gala-gala muna tayo.
Tapos na kumain at malamig. Alam niyo naman, pag, sa, pag nag-iikot ka sa labas, talagang mainit.
Malamig.
So, kailangan mo pumasok sa loob ng mall. S M nga pala sa Zamboanga to guys. O yan guys, malamig dyan.
Hmm, malamig.
Kaso nga lang, wala talagang maupuan. Kundi kakain ka talaga guys. Ayan na, ayan na.
May something doon.
Marites. Ayan si Marites.
Marites.
Gala-gala siya, guys.
Marites is roaming around. See? Wala magawa si Marites.
Oh, guys.
Gala.
Konting gala, guys. Yan. Dulong pauwi na, guys. Papuntang pauwi na. <laughs> Oh. So, dalawang happiness ni Inday Wishy. So, ito na, si Inday mo. Aura pa, aura pa. Oh, pak, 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 pak. Sumakit na yung tiyan ko dyan, guys. So, ayan, guys. Pauwi na.
Yan, uwi na si Inday.
So, thank you so much, guys, for watching. Much love, guys. See you guys around. Huwag niyong kalimutan i-like, share, and subscribe. Bye-bye.